Gusto mo bang paghandaan ang retirement mo? Pwes, nababagay sa iyo ang video na to. The Gear Shifter. Ayan mga kaibigan, nababagay sa iyo ang video na to sapagkat ngayon ay pag-uusapan natin ang limang paraan o pamamaraan kung paano mo paghandaan ang iyong retirement at kung paano ka gagawa ng iyong retirement plan. Ito yung simpleng paraan para sa paggawa ng iyong retirement plan. Yan po yung ating pag-uusapan ngayon mga kaibigan at napakahalaga niyan lalo na dun sa mga uh, nagtatrabaho at medyo nagkakaedad na. Pero mga kaibigan, ito ay hindi lamang para dun sa mga taong nagkakaedad na <laughs> tulad ni Kuya Prof, di ba? Hindi lang ito para sa amin, <laughs> di ba? So mga kaibigan, pag-uusapan natin ngayong araw yung limang pamamaraan kung paano tayo makagawa ng isang magandang retirement plan para sa atin. Okay? Una, dapat po natin i-consider na unawain ang ating time horizon. We have to understand our time horizon. Ano ba yung ibig sabihin ng time horizon? Yung time horizon, mga kaibigan, ito yung tinatawag na kung ilang taon ka na. Okay? Importante na naiintindihan mo kung ilang taon ka na, kung bata ka pa, kung nasa middle age ka na, kung tumatanda ka na, kung malapit ka na sa tinatawag na life begins at forty, forty years old. Dapat alam na natin yan kasi nagkaka, uh, yan po yung nagiging batayan ng ating pag-iipon o ng ating magiging uh, paghahanda para sa ating time horizon. Kasi kung mas matanda ka na, medyo maikli na lang yung araw mo, yung panahon mo, yung oras mo para paghandaan yung iyong retirement. Mas maganda nga, di ba mga kaibigan, naghahanda tayo ng ating uh, ng ating tinatawag na retirement. Bata pa lang eh, dapat hinahanda na natin yung ating sarili tungkol dyan. Dapat uh, naghahanda na tayo, nag-iipon na tayo, pinaplano na natin kung saan tayo dapat lumugar, magkano yung i-invest natin, magkano yung ating dapat na ipunin. Yun po, dapat naintindihan natin yung ating time horizon. Kasi kinakabahan tayo kapag ka tumatanda na tayo at wala pa tayong ipon. Kinakabahan tayo kapag ka tumatanda tayo pero wala pa tayong sariling bahay, wala pa tayong sariling negosyo kung gusto mo magnegosyo. Dapat tingnan natin yan. Dapat nauunawaan mo yung time horizon na tinatawag. Iyan po yung una, time horizon or understand your time horizon. Yung pangalawa mga kaibigan, dapat alamin mo ang iyong mga gastusin. Ano ba yung mga expenses sa araw-araw? Ano ba yung pinagagastusan mo araw-araw? Baka naman may mga pinagagastusan ka dyan na hindi naman importante. Baka naman puro bisyo lang yung ginagastusan mo. Baka naman pagka kumita ka ng malaki, uh, kaliwat kanan yung bili mo, di ba? Mga, mga bagay na hindi naman importante. Nagbumibili ka ng mga bagay na pagkatapos ng ilang araw hindi mo nagagamitin, parang nagandahan ka lang nung nakita mo yun sa mall o sa palengke o kung saan, then binili mo na. So dapat naiintindihan mo kung saan napupunta yung pera mo. Importante na yung uh, kinalalagyan, yung pinupuntahan ng pera mo ay mahalaga lang. Kasi kung winawaldas mo yan, kung ginagastos mo sa mga hindi kapararakang mga bagay yan, waldas ang tawag doon. Dapat maingat ka, dapat wais ka, di ba? <laughs> Dapat wais ka sa paggastos ng pinaghirapan mong pera. Hindi one-time billionaire, di ba? Marami akong kakilala na kapag kumita ng pera, parang bago pa dumating yung kita nila, bago pa dumating yung bonus na yan, kung bonus man yan, o yung malaking pera sa buhay nila, pinaplano na kagad nila kung ano mga gagastosan nila eh. Cellphone, T V, laptop, kung ano-ano pa. Minsan, pinaplano nila na ititreat nila yung, yung pamilya nila sa ganitong uh, napaka-exclusive at napakamahal na, na resort. Di ba? Pero pagkatapos nun, wala, nga nga. Di ba? So, anong gagawin natin? Dapat alam mo kung saan napupunta yung pera mo. You have to understand and you have to determine yung mga expenses mo. Yan yung pangalawa dap- na dapat nating tandaan kung gusto mong planuhin yung retirement mo. Okay? So, iyan po mga kaibigan, dalawa na yan. Ito yung pangatlo, dapat alisin natin ang lahat ng uri ng utang. Okay? So, anong ibig sabihin niyan? Bad debt or good debt, dapat pag tumatanda na tayo, pag malapit, pag papalapit na tayo dun sa retirement age natin, dapat wala na tayong utang. Anong ibig sabihin nun? Pag nagsisimula ka pa lang ngayon ng trabaho mo, pag nagsisimula ka pa lang ng pamilya mo, dapat pinaplano mo na na dapat hindi ka nangungupahan uh, habang buhay. Bumili ka na ng lupa ngayon. Sabi ko nga noon, uh, magpapatayo tayo ng bahay habang bata pa, kasi habang tumatanda tayo, yung, yung upa natin kung nangungupahan tayo, pataas ng pataas yan. Samantalang pag, pag maglulong tayo ng bahay, uh, lupa at bahay, yung amortization yan monthly na let's say twelve thousand or fifteen thousand or twenty thousand, depende sa magiging utang mo. Habang tumatagal, lumiliit yun eh, relative to your sweldo, di ba? Yung sweldo mo tumataas, pero yung, yung, yung amortization mo hindi nagbabago. So, um, in, in effect, parang mababa na siya pag lumalaki yung sweldo mo, samantalang kapag ka nangungupahan ka, kapag ka nagre-rent ka, simula nung nagkapamilya ka hanggang malalaki na yung anak mo, yung, yung upa sa bahay ay pataas ng pataas. So, mahirap yan. Dapat, uh, kapag ka umutang tayo ng, ng nag-loan tayo ng bahay, yung, yung loan na yun dapat matapos bago pa tayo mag-retire.
Naintindihan mga kaibigan? Dapat wala na tayong utang. Yung mga bad debt na tinatawag, nag-loan ka, umutang ka, pero hindi mo naman ginastos sa magandang pamamaraan, di ba? Parang uh, nangutang ka kasi piyesta, nangutang ka kasi may bibilihin kang gadget, nangutang ka kasi bibili ka ng T V. Bad debt ang tawag doon. Kasi hindi tumutubo yun, hindi ka kikita doon sa mga binili mong mga bagay na yon. Yung good debt naman na tinatawag, nangutang ka sa bangko, pero nilagay mo sa negosyo. At least yun kumikita. Pero dito sa retirement plan natin, sa, sa limang pamamaraan natin, dapat when we are approaching yung retirement age na tinatawag, wala na dapat tayong utang. Dapat pag, pag-retire natin, free tayo sa lahat ng utang. Dapat uh, maluwag tayo, dapat uh, relax tayo. Wala tayong iniisip na babayaran monthly. Dapat tayong nangongolekta. Tayong nangongolekta dun sa ating uh, S S S, G S I S, o yung mga investment natin. Mamaya pag-uusapan natin yan tungkol sa investment. Yan po yung pangatlo nating dapat tandaan kapag ka, um, magpaplano tayo sa ating retirement. Napakahalaga po niyan. Wala na dapat tayong utang. Pag tumatanda ka, wala ka ng utang. Yung mga bata, pwede pang may utang yan eh. Kasi marami pa silang panahon para magtrabaho, para kumita ng pera, at kaya nilang bayaran yon in time, di ba? Pero tayo kapag ka tumatanda na, humihina rin tayo eh. Dapat nagre-relax tayo pagdating ng ating uh, retirement. Planuhin natin yan. Okay? Ito po mga kaibigan, para sa mga katulad ko na medyo papalapit na, dapat may gano'n na tayong plano, pero mas maganda ito dun sa mga bata pa, planuhin nyo na yung inyong retirement plan. Ah, <laughs> plano tas plan eh, no? Planuhin nyo na yan. Yan po yung pangatlo. Yung pang-apat mga kaibigan, ito yung tinatawag na mag-ipon at mag-invest. Huwag gastos ng gastos. Dapat mag-ipon at mag-invest. Di ba? Ngayon, may nabalitaan ako, nasa GCash, pwede ka nang mag-invest as low as uh, fifty pesos. Pwede ka nang mag-invest. Alamin niyo yan mga kaibigan, gagawa po tayo ng video vlog tungkol dyan kung paano ba yung mga ordinaryong tao tulad natin ay kayang mag-invest ng kahit na magkano. Hindi para yung investment ay hindi para lang sa mga mayayaman, sa mga maraming pera. Yung investment ay para kahit na kaninong tao, kahit maliit yung sweldo mo, maliit yung kita mo, pwedeng-pwede kang mag-invest. Ang una mong gawin, mag-ipon ka at may, may, may naipon ka na, mag-invest mo na yan. Maraming pamamaraan, may mga bangko na may mga investment sila, may mga insurance na may investment din. So, pag-aralan po natin yan. Yung mga interested na magkaroon ng uh, free financial consultation, may i-refer ako sa inyo, isang kaibigan, ilalagay ko sa inyo sa, sa baba yung link ng, ng kanyang uh, social media account. Pinapakilala ko siya. Hindi na po siya muna nakakapag, uh, ano ngayon, eh, nakakapag-host sa kanyang Money Matters. Siya po si Nick Nepomuceno. Kung gusto niyo po matuto tungkol sa investment, sa retirement, uh, kontakin niyo po ako at ibibigay ko, uh, i-connect ko kayo sa kanya at makakatulong siya sa inyo definitely.
Okay? Napakahusay na tao niyan. Matutulungan kayo na planuhin yung inyong retirement. Importante yan, mga kaibigan. Akala lang natin yung, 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 uh, insurance, yung mga investment, puro gastos yan. Hindi po yon. Hindi nyo lang naiintindihan at para maintindihan nyo ng mas malinaw yan at maunawaan nyo ng husto, ikukonekta ko kayo kay Nick Nepomuceno sa kanyang Nick, uh, Neco Financials. Matuturuan kayo at matutulungan kayo para malinawan yung inyong isip tungkol sa inyong pananaw sa finance. Okay? Sa mga gastusin, sa insurance at dito sa retirement. Mga kaibigan, ito yung pang-apat. You have to save and invest. Maraming investment dyan. Tulad ng nabanggit ko kanina, maggagawa pa tayo ng mga specific na vlog tungkol sa mga investment, kung paano mag-invest. Okay? So, iyan po. Iyan po yung pang, pang-apat. At yung panglima, syempre mga kaibigan, planuhin mo kung saan ka titira. May mga tao na ang lalaki ng bahay nila. So, pag tumatanda sila, yung mga anak nila, may kanya-kanya ng pamilya. So, malaki yung bahay nila, naiwan sila doon sa kanilang napakalaking bahay. Sabi nga ni Robert Kiyosaki, kapag ka malaki yung bahay mo, expenses yan kasi may maintenance. Kailangan mong gastusin, gastusan sa maintenance, sa pagpapapintura, uh, kuryente, tubig, yung mga iba't ibang utilities, gagastusan mo yan eh. Kasi kung hindi mo siya i-maintain, masisira yan. Magde-depreciate yung value niyan. Mawawala rin yan. So, pag malaki yung bahay mo, ibig sabihin, yun ay isang liability. Gastos yan, expenses yan. Kaya, pag tumatanda ka na, planuhin mo kung saan ka titira. Pinaplano yung, uh, kung saan titira dahil may mga kilala akong uh, matatanda na ngayon, yung mga anak nila may kanya-kanya ng buhay. Yung bahay nila, yung bahay niya nung bagong pamilya pa lang sila, binenta niya na ngayon. At saan siya nakatira? Sa isang maliit na apartment dahil yun yung kanyang retirement plan. Hindi niya kayang i-maintain yung malaking bahay eh. Walang magme-maintain nun, wala siyang katulong para, para i-maintain yon. Pero ang ginagawa niya ngayon, nasa isang maliit na apartment siya at napakasimple ng buhay at maluwag, relax, walang problema, di ba? Walang monthly uh, expenses na katulad nung ginagastos niya nung nasa malaking bahay siya. Yun po, planuhin mo kung saan ka titira. Ang plano mo ba ay tumira sa ibang bansa kung saan uh, nagre-relax, nabubuhay ng maayos, dahil marami kang naipon at na-invest, yung investment mo, ginagastos mo para ikaw ay mag-relax. You are now enjoying the fruit of your labor, sabi nga nila, di ba? Nakakatuwa yan, mga kaibigan, na dapat ay pinaplano talaga natin yung ating uh, retirement plan. Okay? Plano na retirement plan pa. Pinaplano natin yung ating retirement. Importante yan.
Ngayon mga kaibigan, review lang. Una, dapat unawain ang iyong time horizon. Pangalawa, alamin mo ang iyong gastusin o expenses. Pangatlo, alisin ang lahat ng uri ng utang, bad or good debt, tanggalin yan. At pang-apat, mag-ipon at mag-invest. At syempre, panglima, planuhin mo kung saan mo gustong tumira. Yan po mga kaibigan, yung limang simpleng paraan sa paggawa ng iyong retirement plan na alam ko makakatulong sa inyo. At kung nakatulong itong video na to sa inyo at may nakikita kayo, may kilala kayong nag, uh, nag-iisip ng kanyang retirement, pakishare ang video na to sa kanya para matuto siya, para maliwanagan siya, para maunawaan niya kung ano yung mga dapat niyang gawin. Okay? So mga kaibigan, naway uh, natuto kayo at syempre kung natuto ka, pakishare na rin ito ang video na to at kung bago ka sa aking channel, pakisubscribe na rin at pakiclick na rin yung bell button na yan para manonotify ka pagka may mga bago tayong uh, live stream or upload dito sa ating K P Television or Kuya Prof T V. Muli, this is Doctor Aldrin Tenerife Sacristan, A K A Kuya Prof, na laging nag-iyon sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos, kilos! Ayos!
Kuya Prof. Si Kuya Prof, si Kuya Prof, si Kuya Prof. Kuya Prof.